B B H, may nag-walk out.
Oo, alam ko.
May nagpang-abot.
Alam ko.
Ano, be? Ba't nonchalant ka naman?
Ayoko na makialam.
Ha? Bakit?
Nagagalit ako sa mga nangyayari sa paligid.
Mangit.
<laughs> Di ba nonchalant naman yung iba dyan na nakaupo? Oh, ganun yon.
Ah.
So, ayan mga kabatang helmet, ang iipalan ko muna ngayon yung may nag-walk out nga. Pero syempre, today is a very, very happy day.
Oo.
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inayan para sa susunod namin video kapar. O, diba? Na-miss ko ang pagsuot.
Nang?
Lugaw is essential. Ito mga kabatang helmet, yung unang t-shirt na ginamit natin, no, video kapar?
Woohoo! Oo, sa rally.
Sa rally sa Quezon City, yung Pink Sunday.
Woohoo!
Doon unang-una parang nag-motorcade si V P Leni. O, bakit?
Mm-mm. Woohoo!
O, ito muna mga kabatang helmet.
Wow!
Panoorin nyo to.
Ayan, sinabit nila.
Mister Chairman, there's no, may twenty-one billion ba sa inyo?
Ito, ayan, sinabit nila. Ayan, no.
Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mister Chairman, eh.
Ma'am, wala, wala yung lote dyan, twenty-one. Ma'am, bigay sa akin ng D P W H to. Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun ang Mister Chairman, ikaw nga hindi ka marunong, hindi ka marunong magbasa.
O, hindi question, hindi questioning mo. O, sige.
twenty-one naging twenty-three.
Hindi ko sinabing twenty-three ang galing sa kanila.
Di ba?
So, ma'am, make your point and then move, move on.
Well, my point is, my point is, but my point is, Mister Chairman, on the part of D P W H, there's no such thing as twenty-three billion.
Move on kasi out of order ka na. It's twenty-one point seven B. Oh, noted. Tapos. Oh, tapos.
And I don't think si
Ang pera, ang pera nasa MICA nyo, twenty-one point seven B. Oh, tapos. Oh, meron pa?
twenty-one billion ba nasa MICA nyo?
Ayan nga eh. Pinakita na sa lahat eh.
twenty-one billion?
Chairman, Chairman.
Yes.
Ano lang po, opo. Ah, pwede po ba <clears throat> i-move na lang po natin po suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
Patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after.
Okay po.
So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman
Hindi ho ako presko ng presscon. Um, napipilitan lang <laughs> tayong sumagot.
interview ng interview press. Hindi.
Kasi nga ho, mali, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. We, sige, pakitama kung anong, unang-una wala akong statement sa media, paano magkakamali.
Ah, well, sa Facebook Live mo, parang statement, in, meron ka ding interview, na, na-interview ka din, di ba?
Panga, panga, i, ina, okay. So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MICA, twenty-one point seven yung available.
Mister Chairman, can I just hear from D P W H on your end, is that nag-e-exist ba yung twenty-three billion for D P W H?
Ma'am, ma'am, it was in their presentation.
Yes or no? Yun lang ko tinatanong ko, Mister Chairman.
Na, ma'am, nasa presentation nga nila eh.
Hindi nga eh. Yes or no lang. Can they answer?
Sige.
Can they answer? On your end, D P W H, nag-e-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion?
Usec.
There is none, Mister Chair.
No, no.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, excuse me, excuse me, point.
There is none. Mister Is not
Sandali, sandali. Order, order, order. Paulit.
Thank you, Mister Chairman.
No, no, no. Pa, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo kanina pa na twenty-one point seven billion.
I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H. Thank you, Mister Chair.
Kabuang Kanaday. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
Di ba may nag-walk out? Nakakaloka!
<chuckles> Mm.
Sa Senate hearing yan. Ang pinag-uusapan dyan about naman doon sa bagong Senate building. Di ba, Videographer?
Mm. Mm.
Na ang dami talagang mga espekulasyon na bakit lumobo yung budget para doon.
Eh, mukha naman lumobo yung building.
Kaya nga eh, parang, hmm, pero, ayan nga mga kabatang helmet, nakakaloka.
May apat na kanto. Hmm.
Si Senator Binay at si Senator Cayetano, parang Makati Taguig lang ba yan?
Hmm. Oo. Ay may ay oo nga 'no?
Nakakaloka talaga, di ba? Ano be? Ang, Diyos ko ah, ang Makati at ang Taguig hindi pa rin nila alam kung ano bang ano, ganap nila sa buhay, nakakaloka. Hanggang Senate dinala. <laughs> Pero anyway, highway, no? Silang dalawa na naman, Videographer, nagsalpukan.
Oo nga. Alam mo sa pagsasalpukan nilang ganyan, yung Makati at Taguig, kawawa yung mga nasasakupan nila.
Kaya nga, pero Videographer, ang pinagtatalunan naman dyan ay yung ngang bagong building ng Senado or yung Senate building nga.
Bakit ba kwa apat ang kanto nun?
Hindi ko rin alam. Pero ang ganda ng kanyang ano ah, yung sa model ano niya, Videographer, yung model type ng building.
Oo. Mm.
Maganda siya, pero hmm, naaayon ba yun at naaangkop ba yun na ganong klaseng structure yung itayo din sa Pilipinas? Or sana yung budget na inilaan doon sa iba na lang na-allocate, di ba? Pero,
Siguro naman for aesthetic reasons.
aesthetic. Sana all aesthetic.
Ah, kailangan kasi maganda.
Mm, pero ayan nga mga kabatang helmet, anong masasabi nyo dyan? Pero, videographer ah, asa na ba yung ano, unang hearing naman dito kay Secretary Duque?
Mm.
Diba? May in-school si Secretary Duque na may basbas daw ni Tatay Diggs nila, yung pagpapasa ng funds.
Oh.
Asa na yon? Ano nang ganap doon?
Asan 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 na ba yun? Asan?
Parang wala na akong narinig na balita about doon. Tapos yung kaso rin kay Pastor Gibbs, ano na?
Ah.
Ano nang ganap?
Ano na?
Walay na.
Oh, yung one two five M.
Oh, oh, yung pa, yung one two five M.
Oh, yung fifty B.
Tapos yung M O O E, oh, yung fifty bill naman. Ang dami, no?
Oo.
Tapos, may nag-birthday pala today.
Oh, tapos ay Sino nga?
Si Madam Imelda. Nakita ko lang sa Facebook, para may pag-blow, blow, blow ng candle.
Oh. Oh, birthday.
Pero, teka lang, videographer.
Yes.
Asan na ba yung mga una pang issue?
Dapat na bang, ay, nakalimutan?
Dapat lang, di ba?
Kinalimutan.
Ayan pa yung sa PhilHealth, no? Nakakaloka talaga. Pero, asan na?
Ay, magkano yung sa PhilHealth?
Asan na yung, wala, wa, wala to. Pa, puro press release lang ng issue, pero walang solusyon. Walang natatapos. Dagdag-dagdag lang ng issue, te.
Mm, patong-patong na siya.
Kaloka, ha?
Parang ano lang yan, yung kalamay.
O basta mga kaba, ano? Oh, ah, sapin-sapin.
Oo. <laughs>
<laughs> O basta mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Binenta nga daw kasi.
Ang alin?
Yung mga kakampi, binenta na tayo.
Ay. Eh kasi naman, huwag kayong nagpapaniwala.
Hindi talaga, hindi talaga tunay na oposisyon yun.
Essential si lugaw. Hindi sila tunay na essential.
Oo.
Tandaan nyo, ang essential ay lugaw.